Ano, member ka na ng corporation, executive level ka na.
Eh, siyempre so thankful po una siyempre sa Panginoon dahil talagang siya lang naman yung, um, siya talaga yung naging ano ko, yung parang naniniwala ako sa lahat ng pangako niya na basta't wala kang ginagawang masama sa kapwa mo, i-bless ka niya at alam niyang pinaghihirapan mo lang din yung ano, yung yung pinagpapaguran mo lahat yung yung, ah, ginagawa mo. Lahat naman 'yan aanihin mo ng maganda sa buhay mo, hindi lang sa buhay mo at least eh, ako po kasi ang lagi kong iniisip is yung mga anak ko and nakita rin ni ni Miss Lea yun na sobrang tutok din ako sa negosyo ko and yung yung pagdating sa kanya tutok din ako, lagi kong sinasama yun. Sabi ko nga po, eh, wala man akong ano, yung pa regular show, I'm so blessed. Bakit? Kasi hindi naa-amaze ako dahil dun ako nakikita ng tao, hindi ko nga alam na may nanonood sa'kin, dumadami na yung followers ko, feeling ko nga, ah sa ano po, every ano po ko sa social media.
Saan ka pinapanood? Live ah, live lang gano'n, hindi ka nagse-selling, ganyan?
Live, live everyday. Hindi ako nag-aano on lahat po ako PM lang sila, kung ano ako franchise po ako ng ng Sugar White 7 ko dun ayun yung yung nagiging source ko ng income ko and yung out of town ko, mas malaki pa yung TF ko kaysa yung before ko. Gano'n ako amazing Lord talaga na kaya ako lagi ko sinasabi kay mom na thankful ako, isa ka sa binigay ng Diyos sa akin. Kasi yung bago kong partner din ngayon, yung best friend ni Heart Evangelista is sobrang blessed ko, babae din. So, binibigay niya yung mga tamang tao sa'yo. Sabi ko nga 'pag may nawawala, malaki yung meron, kung hindi para sa'yo 'to, may ibibigay sa'yo. Di ko nga po hindi ko nga po akalain na ano, eh, business yung para sa'kin kasi siyempre breadwinner ako sa family, pag-artista lang po talaga yung alam ko.
Oo.
And talaga sabi ko nga si madam nga sabi niya natutuwa siya sa'kin, tatamain niya ako yung franchisee ganyan. Natatawa na lang siya kasi normal siya, hindi siya so alam niya yung pagka-pure ng heart ko is talagang ano, sabi ko nga, "Hindi ma'am, talagang ano lang, gusto ko lang talaga mag-work na mag-work." So, ang ginagawa ko kahit sa bahay ako, naka-live na ako nun kasi umaga pa lang yung anak ko nag-aano na ako ng pagkain nila, nandun yung negosyo ko, nasa bahay ko din, dun sa may garahe ko, dun lahat ng mga products ko, bibigyan ko po kayo ng sample. And uh, I'm so blessed na kahit kapitbahay ko, bumibili sila. Village yun, mga mayayaman be.
Kakatok lang sa'yo?
Oo, kapitbahay ko si Daniel Padilla, si KathNiel be, di basta-basta.
Hoy, pero teka kapitbahay mo si Daniel tsaka si Kathryn, 'di sosyal ka, mayaman ng ano.
Pero yung lugar ko lang. Pero ako, nagsisikap ako kasi siyempre tumutulong pa rin ako sa parents ko, sa mga kapatid ko, and hindi ko hindi ko po nais yumaman. Ang gusto ko lang yung malagpasan ko lang po yung pang-araw-araw at matulungan ko yung pamilya ko, yung anak ko makapagtapos, hindi na matulad sa'kin, yun yung goal ko. Pero hindi ko yung yayaman kasi gusto ko makita ng anak ko lahat ng pinagpaguran ko para sila ganun din.
Ilang taon na yung anak mo?
8 and 10 years old, parehong babae.
Pare parehong boys? Ah, anong names?
Gabrielle Sofia Go and Olivia Isabel Go.
Ah, Go? As in Chinese ang tatay nila, asan ang tatay nila?
Yes, Go, ah, Chinese yung tatay nila. Sumakabilang hindi, may asawa na, nag-annulled na kami diba?
Ah, okey. O
Eto bang pagnenegosyo mo, ibig sabihin ba nito kayang-kaya mo na talikuran yung showbiz totally?
Tatandaan natin kahit yata ga pagka dun ka nagsimula hindi mo nandito, eh. Nakita niyo kung gaano ako ka-energy kasi yun ako, eh, eh, komedyante ka. So, kahit di ako sa TV, normal ko siya. So hahanapin mo pala ang huling movie kasama ko si Tito Dolphy, may sakit siya, nagtatrabaho pa rin siya, may ano siya, may tubo siya nag-aano siya yung may hangin, dalawa sila ni bossing. Dun mo makikita yung pala 'no, kahit ako nung nag nag-asawa ako, hahanapin mo siya, nagla-live ka, yung kahit na hindi mo na kailangan. Eh, siyempre yung ex ko medyo alwal sila sa life. So, ako hindi mo na kailangan na ano, pero hahanapin mo siya, gagawa ka ng paraan na may mapasaya kang tao. So, ako lahat 'yan si madam, lahat ng mga fra natutuwa sila sa'kin. Biruin niyo, ah, 'di ba sabi yung sabi ko nga po sa inyo yung biglang may magbibigay sa'min kahit si Dayan naranasan niyo yun, binigyan kami ng Prada, ng ng yung dala ko pong Dior, binigay lang po yun ng
Pero eh, sige go ahead.
Ay, hindi mo binili yun?
franchisee, hindi ko po binili yun.
Ok Ipa-raffle mo na.
Sabi ko nga sa inyo hindi po ako bibili ng mga mamahalin. Napa-proud lang ako number 1 kaya gusto ko lagi sine-share yung sa'kin kasi God is good all the time.
Eh.
Siya magpo-provide, wag ka lang manghihinaan, kailangan mo lang labanan. Biruin mo dalawang bag, 250 plus, 300 sabi ko talaga, "Ano ba 'to, totoo ba?"
Hindi ka ba binigyan ni Kuya Will ng mga gano'n nung nasa ano ka?
Yung mga host mga ano, lahat naman binibigyan nung 'pag
Parang
Oh.
binigyan yung isa, binigyan ng lahat.
Oh, so meron ka na rin, nakatanggap ka na rin ng gano'n?
Pero hindi yung gano'n.
Ah.
Oo, kasi mahal nga siya.
Oo.
Nagulat din ako na 'di ba ibig ko sabihin 'di ba, malulung hindi ko ine-expect lahat ng nangyayari sa life ko ngayon, na mag-isa ako.
Hindi mo ine-expect tapos gano'n. Oo, so kumusta ang buhay nag-iisa ganyan, lalo na
Oo, sobra.
Paano maging
Pasko?
Yes.
single, 'yan.
Oo.
Eto yung totoo, ma eh, hindi ako hindi ako plastic na tao. May times na malulungkot ka 'pag may sakit ka. Kasi bata pa anak ko, eh, kasambahay hindi mo naman, "May sakit ako." Dun mo lang nafi-feel na, ay kapag wala ka palang kasama, yung wala kang masasabihan na masama pakiramdam mo kasi pagod ka. Pero yun lang yun. Pagkatapos nun okey ako, ay mas okey wala.
Ah.
Paano yung ano, pagiging babae, pagiging babae, oh.
Kasi wala. Eh, totoo, hindi personally, hindi ko siya hinahanap.
Oo. Ah, talaga?
Hindi ko siya siguro hindi ko alam baka nasanay ako sa wala talaga, ewan ko ba
Oo.
Pero may nagpaparamdam?
siguro Ha?
Meron ng nanliligaw? Ah!
Madami. <laughs> Charot.
Haba ng hair.
Oo, madami pero wala.
So, anong chance nila?
Hindi kasi choice ko, hindi ko hindi sabi ko nga po kung nakikita niyo ako, ano ako, sabi ko nga malungkot ganyan, pero okey, mamimili lang naman tayo, eh. Kung kung kaya mo bang pagsabayin, hindi ko kaya. Kasi ano ako masyado tutuktuin ako, tutuktuin.
Mm.
<laughs> Ba't tumatawa kayo? Hindi, parang masyado akong tutok 'pag love.
Oo.
Hindi ko siya kayang pagsabayan, dapat ako work-work lang ganyan, friend kasi kung ano ako sa Mga kaibigan ko magmahal sa inyong lahat.
Oo.
Alam niyo ni ma'am ano, mahal ko, mahal ko talaga kaya madali ako masaktan kapag may nagagawa sa akin hindi maganda, naaapektuhan ako kasi pure ako magmahal sa tao. Kaya nga siguro ako madalas naloloko sa hanapbuhay, sa relasyon. Eh, relasyon siyempre nilalahat ko na, akala mo ang dami, dalawa dalawa lang.
Oh, ilang taon ilang ilang buwan na bang hiwalay? Wala o ilang taon?
Isang taon, isang
Oo. So Okey naman kaya na Eh, teka muna, isang taon ka ng walang love life?
Akala ko ba mat ano, sandali lang 'to. Oo, walang ano.
Oo, matagal na rin, pwede na nga.
Ano ba yun, choice ba yun o dahil may trauma lang?
Parang it's a tie. <laughs> Hindi, ano, parang oo, natakot na din. Hindi, hindi naman sa gusto ko naman talaga pero not now. Hindi ngayon ang panahon.
Pero bakit ka na-trauma?
Siyempre una yung ex yung tatay ng anak ko, tapos yung pangalawa parang hindi din naging okey, parang same-same din ng sitwasyon, medyo iba. Pero, ha, lahat naman ng relasyon 'pag naghihiwalay naman hindi naman ade siya lang yung may kasalanan, eh, may kasalanan ka din, eh. Hindi mo lang yun nakikita pero pare-pareho tayong may kasalanan.
Pero
Friends kayo ng tatay?
Nung tatay, hindi.
Hindi kayo nag-uusap?
Ay May support, pero yung nag-uusap hindi, selosa yung asawa.
Walang support? Ah, okey.
Selosa yung asawa. Sabi ko nga, eh, "Ano ka ba, dapat nga ako yung magalit dahil" Ah! Hindi, maintindihin naman ako.
Paano ang Pasko?
Tuma bakit ba tumatawa kayo diyan? Nakakaasar.
Paano ang Pasko, Sugar?
Ah, 'di Merry Christmas! <laughs> Hindi, mahal ko silang lahat, nakapagpatawad na ako. Ayan, ang gusto ko na lang dun sa asawa ng ex mo, ano ka, a anak ng ah, ako yung unang ano
Cool.
Anak ng?
ng as ni tatay ng mga anak ko yun. So, ako yung unang wife at alam mo rin yung yung ginawa. Tapos ano, dapat love mo yung kids ko kasi love ko yung kids mo.
Pero hindi ka naman completely na tinatalikuran mo na yung pag-ibig?
Ay hindi! Ang sarap magmahal. Sa mundo yun ang pinakamasarap, magmahal. Kasi 'di ba po kahit tayo sa pamilya o kaibigan, kahit wala kang karelasyon, mag-ano ka, single ka or matanda kang ano, masarap pa rin may pusa ka, nagmamahal ka pa din, eh, nun, eh. Ibig ko sabihin kahit na ano, yun ang pinakamasarap, yung magmahal ka ng totoo.
So, anong next requirement dapat ng mag magiging <laughs> guy?
Ang hirap nga, eh, yun na nga tapat kang magmahal, eh, saan ba siya? <laughs> Charot. Oo, yun lang.
Pero sugar pa
Hindi sa mayaman, hindi ako ayoko nasasakto lang yung ano, pero hindi ako sa mayaman, eh.
Paano
Gusto ko lang yung mamahalin ka na lang tsaka irerespeto ka, yun na lang. Tsaka una siyempre mahalin yung mga anak ko.
Pero paano Mm. Pero paano mo gustong palakihin yung yung anak mo pagdating dun sa sa father nila, kailangan ba yu yung Al andun yung rights, yung karapatan ng
Oo, lahat ng rights.
Nadadalaw din.
Yun nga lang sabi ko nga po 'di ba, dahil siguro hindi, um, ganito, um, irespeto na lang din natin yung girl baka mas maganda charot lang.
Hin hindi siya dumadalaw? Ah.
Irespeto na lang natin yung girl na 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 kung ano yung kasi siyempre sila na yung mag-asawa, eh.
Bagong ga
Ah, sa'kin naman yung anak ko, eh, at ang buhay ko naman yung anak ko kahit wala na akong lalaki sa buhay basta anak ko na sa'kin, okey ako.
Pero wala kang planong wala kang planong habulin yung karapatan ng anak mo?
Ay wala.
Ipaglaban.
Ma ah, madam may may prenuptial kami no'n meron akong 5% sa negosyo nila wala akong kinuha ni singkong duleko.
Aba!
Oo, nagagalit kayo lahat po ganyan sinabi sa'kin, syunga po talaga ako sa pagmamahal. Kasi po sa akin, laki akong hirap, eh. Lahat po ng meron ako pinaghirapan ako, ayoko yung pagkatao ko nalang yung meron ako.
Hindi naman for you, for your children.
I know, pero God is good all the time.
Ah.
'Di naman sila humihinto, eh, ng yung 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 financial. Why? Kasi alam nila wala akong ginawang masama sa kanila and hindi pera yung habol ko sa kanila, gano'n.
Celebrit celebrity din ba yung part ay hindi yung yung bagong jowa.
Businessman, kaya Sino? Ay hindi, Kako ano nila, Coco Chinese hindi baka magalit sa'tin.
Ah, Chinese.
Oo, yung ano, yun yung gusto ng dad niya talaga sa We're okey, we're good friends, nagpapayo pa ako sa kanya.
Pero friends na kayo?
Oo, about life, nagpapayo ako sa kanya, okey okey kami as a friend sana but gusto ko nalang sabihin na irespeto natin yung asawa niya.
So 'yan, iisa lang daw.
Kasi kung ako rin naman yung kalagayan if nagwo-worry ako na baka kung anong mangyari, siguro naapektuhan siya dahil ako yung unang asawa, 'di ba, at alam din naman niya siguro na wala naman talaga akong hinagad na hindi maganda para sa kanila
I-double check. Legal what?
Sugar For the record, yung anak mong dalawa, iisa lang tatay?
dahil nala Sa kanya 'yon, oo.
Sa u yung nauna.
Yes, ay sila na lang.
Nag ano, may usapan bang every weekend sa'yo, ah, ganyan, wala?
Sa batas dapat, pero dahil nga uulitin ko po irespeto natin yung girl.
Ah, ayan.
Kasi
When was the last time na nagkita sila?
Wala, matagal na, matagal matagal na.
1 year, 5
Kahit sa video call or
Last Hindi.
Eh, siyempre naghahanap din ng ano, naghahanap din ng kukumpleto sa ano, sa anak mo.
Walang tawag?
Ayan, oh my gosh, okey na tayo.
Oh, last hindi, hindi may isa pa.
Akala ko ba hindi na?
Ah.
Oh, 'di okey na tayo sa personal mo,
Okey.
Oh.
ganyan. Ay papaano mo ise-celebrate ang Pasko?
Yeah, oo kasama ko yung mga anak ko, yun yung importante sa'kin. Ayun. Ayun sila lang naman yung talaga yung
Oo.
Oo,
life ko
Bibigyan ka ng
kaligayahan.
talaga, yeah.
gift, anong gift ang gusto mo?
Um, ha um, gusto kong gear materyal?
Materyal, ah. 'Wag na yung mga love-love, mga ganyan-ganyan.
Uli
Materyal?
Prada ulit, charot.
Hindi, ayoko yun.
Kotse, kotse.
Gusto ko lang na makaipon for my kids.
Ayan.
Yung wealth nila gusto ko Mawala ako sa mundo, okey sila, naiiwan ko sila.
Okey, tama yun.
Yun lang.
Ah, o
Yun, gusto ko meron ako para sa kanila.
So ngayon ano, Sugar wala kang show, wala kang ano?
Nagka-clowns ako every Monday tapos mga guesting ko, 'di ba yung kay Boy Abunda, ayun na nga, God is good all the time, lahat ng mga guesting ko kahit saan istasyon na ako nagge-guest mula 25, 5, kulang 2 na lang po, 2 na lang siya, 7.
Okey.
In fairness lahat po nagte-trending, si Lord talaga yun, eh. Kaya po nga ang daming gumagawa sa akin, eh, ng sa show.
Oo.
Sabi ko nga po dumoble pa yung raket ko tsaka hindi ako tinatawaran, parang feeling ko binubulungan sila ni Lord na huwag mo ng tawanan, kailangan oo, parang gano'n, yung Holy Spirit parang naniniwala ako talaga talaga kasi
Tulungan niyo ito, gano'n. Ano bang church mo? Ba't parang ah, ngayon ko lang napansin na ganyan ka ka-ano sa Lord, ganyan.
Dati pa po mukha kasi dahil komedyante po ako, pero 'pag nakita niyo po talaga mula pagkabata ko sa FB ko, yun, lahat po ng verse po everyday po ako nagpo-post.
Anong ah, oo, Catholic?
Ano po, um, sa Bible po ako, wala po akong ano, wala akong against sa religion and anything po.
Oo, Bible based ka.
Sa Bible po ako naniniwala, hindi po sa salita ng tao.
Mm, oo. Ah, last na lang kasi kanina nabanggit na babalik na ang Wowowin sa ere o whatever. Ano bang balita, anong latest? Kasama ka ba?
Ay hindi po, kasi busy ako sa ano, sa business. Yung mga kasama ko, yung mga inimbita ko dito, sila po yung mga kasama nila.
Oh, bakit hindi ka sinama?
Oo. Hindi ako sinama, siyempre at siyempre bago naman 'di ba, bigyan natin ng mga pagkakataon yung mga bata, yung mga fresh, 'di ba?
Ah.
Mukha lang tayong fresh pero, ah, pang-business na tayo corporate alam mo yun?
Corporate image, 'di ba?
Oo, mga ano, ayan ganyan, mga ano, Heart Evangelista, Heart Anne Curtis, ganyan.
Oo. Oo.
Gano'n, okey naman 'di ba?
Oo.
Thank
Segue.
Ako last na lang, hindi mo ba nami-miss kasama si Kuya Will sa isang show?
you.
Siyempre ay diyan ayan ang tumulong sa'kin, yan yung mga isa kong pinasasalamatan, Eat Bulaga, TVJ, and siyempre si Kuya Will kasi isa yan sa mga tumulong talaga sa akin nung panahon na nangangailangan talaga ako. Ayun, kaya hopefully sana talagang matuloy na yung programa niya dahil ang dami niyang natutulungan na tao, hindi lang ako, yung mga kapwa ko naging host, Donita, Tekla, Hipon, siya po yung mga nagpasikat niyan, si Bubsy, ayan. Isa lang po kami sa mga natulungan niya at saksing buhay po ako sa lahat ng natulungan niyang tao.
Anong reaksyon mo na may balitang January 27 babalik na sa ere si Kuya Will?
Good for him.
Message for him.
Ano, <laughs> andali, kasi si ano, Bubsy OA. Um, hindi ano, good health, long life, and tuloy-tuloy yung tuloy-tuloy yung pagtulong niya sa kapwa kasi yun naman talaga kaya namin siya mahal dahil dun. And kahit nung pandemya saksing buhay din tayo, siya lang talaga yung pe sa sarili niyang pera tumutulong siya sa tao. Dun ako talaga saludo ako sa'yo Kuya Will. And we miss you, God bless you kuya!
Ayan.
Bigyan ng jacket diyan!
Oh, oh, tsaka invite mo siya diyan, i-special regaluhan mo.
Siyempre, kuya i-promote mo naman 'tong nail launch.
Oo.